Pag-abswelto ng D O J sa reklamong kriminal laban kay P N P Chief Rommel Marbil at iba pang sangkot sa operasyon sa K O J C, ipinagpasalamat ng P N P. Report mula kay Mark Makalalad. Mark?
Tuwang-tuwa kami. Ito ang naging reaksyon ni Philippine National Police Chief Police General Rommel Marbil sa pagbasura ng Department of Justice sa mga reklamong kriminal na inihain ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban sa kanya at iba pa kaugnay sa operasyon sa Kingdom of Jesus Christ Compound para arestuhin si Apollo Quiboloy. Sa ambush interview dito sa Camp Crame, sinabi ni Marbil na pinagpapasalamat niya ang desisyon ng D O J. Parte lang kasi ng trabaho nila ang kanilang ginawa at naniniwala siyang lehitimo naman ang kanilang operasyon. Dagdag pa niya, ngayong nabasura ang kanyang kaso, makakapagretiro na siya nang walang kaso. Matatandaan na nung nakaraang taon nang inihain ni Duterte ang reklamo laban kina Marbil at iba pa dahil sa sobra-sobra at hindi umanong makatwiran at uh, malawakang operasyon ng pulisya na may kinalaman sa pagpasok sa mga gusali at tirahan sa K O J C compound at sa isinagawa nilang uh, search warrant bukod pa sa pagkasira ng mga struktura. Paliwanag naman ng D O J, resulta lamang ng operasyon at balidong pag-aresto ang pagkasira ng ilang struktura.